Pakitaas ang kanang kamay para sa panunumpa. Ako si
Ako si Stephanie Galan Teves Wong,
nahalal bilang pangalawang punong lungsod
na nahalal bilang pangalawang punong lungsod
ng Muntinlupa City
ng Muntinlupa City,
ay taimtim na nanunumpa.
Ay taimtim na nanunumpa.
Na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
Na tutuparin ko ng mahusay at may katapatan
sa abot ng aking kakayahan
sa abot ng aking kakayahan
ang mga nakaatas na tungkulin
ang mga nakaatas na tungkulin
ng pagiging pangalawang punong lungsod
ng pagiging pangalawang punong lungsod
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas
na tunay na mananalig at tatalima ako rito.
Na tunay na mananalig at tatalima ako rito.
Na susundin ko ang mga batas, pananagutang ito
At kusa kong babalikatin ang mga pananagutang ito
nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas.
Nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos. Thank you po, Mayor.
Congratulations.
Isang masigabong palakpak para kay Vice Mayor-elect Stephanie G. Teves Wong. We would like to request Mayor Ruffy Biazon.